Morning mga langga, magluluto ako ngayon ng simpleng-simple at tipid na tipid dahil sa mahal ngayon ng mga bilihin. Ayan lang ang aking nabili. Giliw talagang sa bigas pa lang talaga naman, mapapaaray ka na talaga araw-araw, bago ang presyo, bago ang presyo. Hindi ba pwede yung mga politika na ang magbago? Yung mga nagtatago dyan ng bigas? Pwede ba kayo naman ang magbago? Huwag na kami mahihirap. Katulad niyang ano, luya ko na yan, ganyan lang kaliit siya. Pitpitin mo na lang, huwag mo nang balatan. Dahil nga sa mahal, liliit pa lalo yan, kaya hugasan mo na lang mabuti at pitpitin mo na lang. Ayan, ganyan lang. Tapos lang, naglagay na nga lang ako ng yan, isang kamatis dahil ang kamatis ngayon, sampung piso ang isa. Pag nagkamali ka pa ng dampot ay dose na. <laughs> Tapos yung, kayan, katulad niyan, nagpakulo lang ako ng sibuyas. Ganun din ang sibuyas. Parehas sila ng presyo ng kamatis ngayon. Talaga naman, wala na. Sa bigas ngayon, kaya kailangan mag-abstinence ka na lang, mag-aral ka na mag-abstinence ngayon. Sa to, talaga naman, kamahal-mahal. Ayan, di ba, nakapagluto din kahit papano. Oh, ganyan na lang. Basta lang may sabaw. Sabawan mo na lang. Matuto na tayo ngayon, magpakulo lang ng konti. At ito naman talagang kailangan din natin, lalo na tayong mga matatanders. Yan. Masarap naman at may prito. Hindi ko na nilagay sa gulay ang isda. Ito naman ng mga bata, iprito lang. Eh, ako lang naman kakain, dalawa lang muna.
Ayan, isipin nyo na lang lagi nag-abstinence kayo.